Nais mo bang malaman kung sino sa kaibigan mo, sa angkan mo, sa mga kakilala mo, or sa kamag-anak mo ang taong may lihim na galit at inggit sa'yo? Ganito po lamang ang ating gagawin. Bigkasin mo ang orasyon na ito ng pitong beses. Habang binibigkas ang orasyon, ay hawakan mo ang iyong buhok. So kada bigkas ng orasyon, hawakan mo ang iyong buhok. Aka biyan, aka biyan, aka biyan. Pitong beses mo itong bibigkasin. At may pagkakataon na makilala at malaman mo kung sino ang mga taong lihim na nagagalit, naiinggit sa iyo ng walang dahilan. Maaari natin itong gawin ng kahit anong araw at kahit anong oras. Ngunit lagi po nating pinapaalala, kung ikaw ay may duda at hindi ka talaga naniniwala sa mga ganito, wala pong problema. Huwag pong panoorin ang ating video at i-skip po lamang ito. Ngunit kung ikaw ay naniwala dito, gawin mo ito ng kahit anumang oras at kahit anumang pong araw.